Manilyn kung may gusto ka bang anong topic next week, mga gano'n?
Pagkain normally.
Uy, grabe!
Hindi, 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 ano lang.
Na.
Hindi kasi siya nagtatanong din, ano gusto mo pagkain?
Hmm.
Hindi, pero
Ay hindi, minsan kuya 'di ba may kwentuhan tayo?
May brainstorming ba kayo, gano'n?
But, uh, mm, kasi madalas kaming kumakain sabay-sabay eh.
Napapakwento.
So, nagkakataon lang minsan na may kwento si, like si Arthur, ganyan.
Yan, si Arthur.
May, ah, grabe
Maraming kwento yan lagi.
Oo, oo.
ang kwento niya ngayon ha.
Oo.
May ano siya eh, ah, may incident na nangyari sa taping nila.
Tetano,
Oo.
Yung Talanis.
tetano ano,
Recently, oo, action, action.
Grabe. Oo.
May ginawa siyang action scene na medyo
Ibang klase talaga ngayon.
The other day lang, no?
na-injure siya.
Yung mga
Oo, the other day.
Foot acting ang tawag dun.
ganon, yung napapakwento.
So yung mga yung mga regular na kwento na, uy, very interesting tong ano na to ah, tong storya na nangyari sa iyo. Baka pwede nating i-translate into an episode.
Hmm.
So hindi lang sa kanila, pati sa staff and crew. Tapos madalas sa brainstorming namin, yung mga writers may mga baon.
Open.
Ang baon nila personal experiences.
Hmm.
So yun yung inihahain nila sa table. Tapos meron na rin silang suggested na magiging takbo ng storya na yun at paano mai apply sa mga characters sa pelikula.
Ang galing.
'Di ba may one time na parang magsasarado na kayo?
Hindi one time.
Parang
Naging hanep yung ano niya 'no.
Nag-isip tuloy.
Ano isusulat ko ngayon?
'Di ba meron?
Hindi, hindi, ah, nung natapos yung ano, yung book 1, meron kaming Oo.
Nag-break tayo.
Nag-iba ng
Hindi kasi parang ano eh, hindi na kami makausad dun sa mga episodes namin dahil ah, meron na kaming ah, time and budget constraints palagi.
Hmm.
So, pagka may mga ganun, syempre mahihirapan ka na rin maging ganun ka-creative, hindi ka makagawa ng ganito karaming mga storya. So, pati kami sa creative, nalilimit na rin kami. So, pahinga na lang muna natin. Ganyan. At ah, umisip tayo ng bagong konsepto, still using the same basic theme, yung PepitoManaloto. At kaya nagawa yung book 2. Tapos yung sumunod naman yung pandemic. Na parang, oo, lahat naman nun,
Oo.
Mm, oo.
parang wala. Tapos may mga kasama pa kaming nagpaalam, as in literal na nagpaalam.
Oo.
Oo.
Ah, kaya parang, ah, nag, nagdalawang isip kami na kung tutuloy o hindi. Eh, thankfully, na nandito pa rin tayo.
Ah, si Jake at saka si
Si Angel.
mm. Dito na talaga kayo lumaki 'no?
Hmm.
Siya lang po.
Ay,
Hindi masyado.
Aminin ko po di ako lumaki pero
Gaano ka gaano kayo ka-thankful for the show?
Nako, sobra po kasi ah, actually dito na nga rin po talaga kami tumanda. Ilang taon na po ako ngayon, 32.
Oo.
Ah, saka sobrang love na love po
Grabe 32 matanda ka na.
Dito ka na?
namin yung show na to. And hangga't maaari, ayaw na namin mawala eh. Gusto namin talaga forever na siya.
Oh.
Oo.
Ay, iiyak na yan.
Ito nakakatakot. Ito nakakatakot dito eh.
Parang may isa kang for eh, sali na nga natin dito si Sofia!
Oh.
Sofia Celia!
Sofia, halika Sofia.
Pumasok ka dito para may para may POV tayo, may perspective tayo ng ano. Nung eto pinaka pinaka bunso eh.
Dun ka, dun ka.
Excuse me po!
Eto
Excuse me
Doon ka, doon ka.
eto pinaka bunso sa ano namin sa sa cast.
Doon ka sa sweetheart mo.
Ah.
So yun, ah, guys, ah,
Wag, palit kayo, palit kayo sa
and marami kaming marami kaming natutunan ah, sa lahat po ng artist dito na um, syempre sa ah, yung sa paglaki namin kung paano namin handle
Hindi siya lumaki eh.
Ulitin ko.
yun nga eh, siya lang talaga eh. So yun po, ah, lagi silang nakatulong para sa amin.
Ikaw, Angel.
Meow, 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 meow.
Bitoy, do you see this as ano, hanggang sa magkaapo na kayo dyan sa dalawa?
Ay, sorry.
Ganon ka, ganon foresight niyo ba dito?
Alam mo, inevitable yun. Kakaroon talaga ng apo sina Pepito at sina Elsie. Abangan nyo na lang kung kailan.
Mm.
Pero uh, in fairness sa ano sa creative team, we went as far as that.
Mm.
So, yeah. Mm.
Ganon yung foresight.
Mm. Mm.
Okay.
Na-excite.
Since sobrang
Si Clarice.